Itanong mo kay Kuya Jobert. Hello? Hello?
Hello, yes, sir.
Hello, magandang gabi.
Yes, good evening. Kuya Jobert, Kuya Jay.
Hello?
Yes, Kuya Jobert.
Magandang gabi sa'yo.
Yes, this is Jester po. Kuya Jobert, ano, tanong ko lang po yung about my girlfriend. And, yung tungkol kasi sa kanya, ano, tag dito. Kasi sabi niya sa akin, ano, ako raw yung sa akin niya yung binigay yung ano, yung, pwede ba sabihin, <laughs> yung virginity raw.
Ay, galit sa'yo kasi binigay yung virginity.
Galit.
Hindi, Kuya Jobert, ano,
Nagsisisi.
Nagsisisi yung babae kung bakit binigay siya yung virginity
Nagsisisi.
hindi,
niya.
Ah, hindi. Ano?
aliga, <laughs> hindi, Kuya Jobert, ano,
Bakit mukhang nakakapagsisi ka naman ata talaga bigyan?
hindi,
Kasi kiss and tell ka.
ano, ibig ko sabihin, Kuya Jobert, ano, tag dito, di ba nga, ayun nga, sabi niya sa akin, ako yung first, kasi actually marami siya,
Sigurado ka bang ikaw naka-first? Baka sa hita lang yun, niloloko ka lang.
opo, sure yun, Kuya Bert, sure yun.
<laughs> Akala mo okay na, inipit lang pala sa hita.
Hindi yun. Hindi, ayun, kasi, ano, tag dito, eh, di ba, ganun nga.
Ah.
Tas, marami siyang naging past boyfriend. Eh, yung mga past boyfriend niya, eh, is, ano yun, tag dito, may, mga big time, yung mga nagbibigay ng laptop sa kanya, yung something, gano'n, talaga, ano, bongga.
Oh. Ano ba?
Eh, nga.
Binibigyan siya ng mga kagamitan na.
Mga ganun. Eh, sabi nga ng parents niya, ano raw, baka naman
May kaya.
Parents.
binibigay mo na yung sarili mo sa'yo. Ay, yung binibigay mo na yung sarili mo sa boyfriend mo, mga ex, ganun.
Hmm.
Eh, sabi niya sa akin, kilala ko naman yung girlfriend ko, yung tag dito. Kumbaga, kaklase ko na kasi sa way back to high school, second year. Ayun. Eh, naging kami lang naman nung ano, nung second year college ko na po. Ayun. Tapos, ang tanong ko kay Jobert kasi, may mga naririnig ako na ano, sa, kasi nag-OJT siya, graduating siya ng HRM ngayon.
Ah.
And then, nag-OJT siya sa Max's Restaurant. Ay, galit ako sa mga tao, yung mga,
Hey, shh, shh, huwag ka magbabanggit naman ng ganyan.
I mean, no,
Ikaw lang ang galit, kami hindi. Kaya huwag mong gamitin tong radyo namin para banggitin yan, ha?
no, so sorry. Ayun.
Hmm.
Eh, and, tag dito. Tapos, ayun, yung mga alam mo yun kay Jobert, ano bang, kasi yung, <laughs>
Mamaya, hindi na kami pakainin dyan. Sarap-sarap pa naman ang mga manok nila dun.
oo nga, sige, ayun, <laughs> tapos, ayun, alam mo yun kay Jobert, yung paparinig yung mga nakasama niya doon, kasi sinama niya ako doon eh.
Hmm.
May binalikan siya na something na certification, mga ganun.
No.
Tapos kasama niya ako. Tapos nakita niya yung best friend niya. Yung best friend niya kasi, ano, masyado silang close. And then, alam mo yun, matuturing mo bang best friend yung isang tao kung ano, nagte-take advantage. Nililigawan kasi siya noon. Tapos binasted niya kasi hindi nga niya trip yun, yung boy. Then, dito, parang nag-take advantage yung lalaki na ano.
Inaano siya.
Hmm?
Sinasabi na, tas, ano, gusto niya maging best friend, tas nililigawan niya.
Hmm?
Pwede ba yung ganun? Tas, ayun, yung lalaki na yun, yun na nagsabi na ano, nagpaparinig sa akin na ano, nabuhay na mano raw niya yung girlfriend ko. Ayun. Eh, tinanong ko.
Eh, baliw ka pala eh. Sabi mo, ikaw nakauna, ba't ka ngayon maniniwala na sinasabi niya na nakabuhay naman?
Oo nga. Hindi, kasi nga kay Jobert, yung alam na nga nila na, ano ko, alam na nila boyfriend ako, pero, ba't ganun? Ba't kailangan ba nila magparinig sa akin na ano, di ba?
Ano, paninira yun.
Parang na-disrespect.
Paninira! Alam mo, may mga naninira.
Ayun.
Hindi mo maiiwasan yung mga naninira.
Bale, ayun nga kay Jobert, yung pinaka-main na tanong ko rito, yung pinaka, ano ko, yung paano yung mai-explain yung sarili ko, saan ko ilalagay na ano, like
Ay, hindi pa yun.
Ba't ka nagsasalita kayo may laway yung bibig mo?
dito.
<laughs>
Parang nalulunod. Ano?
Parang...
Kaya nga, parang ang bilis mo kung magsalita.
Ano? <laughs> Nalulunod. <laughs> Hindi, ayun nga.
Nalulunod sa laway. Lulunin mo naman yung laway mo pag lumalabas na. <laughs> Nilulunon yan pag lumarami na. Oh. Ngayon, <laughs> ano yan? Pabayaan mo yan. Unang-una, kung may tiwala ka sa girlfriend mo, walang pakialam sa mga sinasabi ng iba.
Yun yan. Yun yun.
Takot ka ba? Na-insecure ka na pag may nagsabi sa girlfriend mo na ganun ka, maniniwala siya sa'yo? Maniniwala yung girlfriend mo sa mga taong yon? Hindi naman tanga yung girlfriend mo eh. At kung mahal ka ng girlfriend mo, kahit anong sabihin ng mga maninira sa'yo, hindi maniniwala yan. Matatawa lang yan. Kasi mas kilala ka niya dapat kaysa sa mga taong yan.
Ayun nga kay Jobert.
Yung iba, atat na lang yan. Mga maninira na lang yan. Kung ano-ano sasabihin.
Ayun.
Kesyo nagganito ka, nagganon ka.
Kay Jobert.
Nasa babae yun, ha?
Ayun. Ayun, sige. Basta, thank you. Ayun.
May tiwala ka naman din sa babae, sa girlfriend mo.
Ay, isa pang last question ko, Tata. Ano ba yung ano, kay Jobert, yung aligaga? <laughs>
Ano daw yung aligaga, Dre?
Aligaga ikaw. Aligaga yaan.
Kasi, alam mo kay Jobert, ano, sa lahat ng, <laughs> kasi mula school, OJT ko, lahat, tag dito, aligaga, aligaga, <laughs> ang naririnig. Parang nauso na dito. Dre! <laughs> Ganun.
Ano daw ang ibig sabihin, Kuya Jobert, ng aligaga?
Ayun, aligaga.
Ang aligaga ay ang taong hindi mapakali.
Ah, okay.
Hindi makontento. Hindi... Wala.
Yung kaninang caller, aligaga yung babae, hyper, ano?
Oh, yan. Hyper, aligaga. Ikaw naman yung bibig mo, aligaga. <laughs> Sasalita sa sobrang gusto mong masabi, sinasabi mo, yung laway mo, naipon na lahat yan sa... <laughs>
Oh, uminom lang. <laughs>
Nalulunod ka sa sarili mong laway. Ano ka ba? Ano bang klaseng nilalang? Ang laway, pag nagsasalita ka, pag sumasabra na, nilulunod, binabawasan.
Yun. Oo.
Oh.
Ayos.
Hindi ang pagkain.
<laughs> Para ka unggoy, iniipon mo yung laway sa bibig, pag nauhaw, iniinom din. O, ganun lang yun, Brad. Tiwala, ah.
Yun, opo.
Sa IFM, sigurado.
Enjoy ka.
Itanong mo kay Kuya Jobert!
Ay, nako.
Ligaga.
Aligaga ang bibig. Masyadong, ano, nagfo-froth. Parang kape dati. Yung kapeng may froth.
Oo, yung mabula.
Nagsasalita. Nabubulunan na sa laway, ayaw lununin. Grabe naman yun tayo. Sobrang excited na nakausap yung programa natin. Ay, tita mo, iba talaga ang dating ng 93.9, Dre.
Bakit? Anong nangyayari?
Kahit laway nila, hindi na nila napapansin na sobrang tuwa.
<laughs> Hindi na nalulunok.
Hindi na nalulunok sa sobrang excitement.
Eto, Dre, eto mga nakikinig sa atin. Assalamualaikum sa mga taga Basilan, mga kapatid natin Muslim.
Ay, mga kapatid nating Muslim, ha?
Mula yan kay Gods at mga taga Pobletes Boarding House sa Zamboanga, nakikinig din sa atin. Maraming maraming salamat. At sa Ozamiz City, Dre,
Usamis!
nakikinig sa atin.
It's amazing. Hindi na naman natin mapagkakaila naman yan eh. Kapag ikaw ay nagbibigay ng kaligayahan sa mga tao sa panahon ng kagipitan at kalungkutan, ano ka pa? Number one! <laughs> Thank you, thank you, thank you. Thank you, guys. You know what's happening sa puso natin, di ba? Ang nagpapasaya ay yung mga taong mapagpakumbaba at nagbibigay lang, dudulot lang ng kaligayahan sa ibang tao. Pero kung ikaw, pinagagalitan mo na nga yung ibang tao, <laughs> puro ka, mga kababuyan, kabastusan ang pinag-uusapan, ano ang dulot nito sa kabataan?
Ayan na naman. Tayo hindi.
Ay, nako, hindi. You know, lahat tayo. Current events, mga ano tawag doon? Mga karunungan, general knowledge, speech, politics, public service, social service, at saka all service.
Ano pa? <laughs>
Press 1.
Lahat na.
Call Kuya Jay. Press 2. All the DJs of 93.9 IFM. Press 1. That's 93.9 IFM. Yan ang istasyon namin. Ano, tumawag pa kayo, dali. Huwag niyo ililipat yan, ha? Mumurahin kayo doon. 584-5545. Itanong mo kay Kuya Jobert.